Kakainan ng tao, kain ka rin dito.
Gulay na langka.
Kumain ka ng kanin.
Na may kasag. And pili. May lato pa dyan, be.
Ano yung lato?
Yung green.
Opo.
Ah, baka kay mama na lang yan. Baka hanapin. Ah, hindi pa tapos si Jenny?
Dahil
Konti na lang.
Mm, okay. Ah, sarap.
Sarap. Sarap, Ella. Good. Daddy, binubusog muna tayo bago magano eh.
Ako makahalo-halo lang, okay na.
So,
Si Eya, baka may pagkain, may nakita bang mga ano doon, ano mga pagkain doon sa ano?
kaya maganda isama siya, baka may makita siyang gusto niya, tapos baunin na lang sa bus para...
Tama.
Sana mapicturean ko yung Mayon Volcano.
May, ay, oo. Makikita natin yan.
Hmm, dadaan tayo ng mga ano, mga 9 or 10.
Ol.
Nine ng gabi?
Ng umaga.
Tara na daw, tara na.
Alas 8 kasi Sorsogon tayo eh.
Mm.
Alas mga 9 or 10. Maliwanag. Ano, pahinto mo.
Pero hindi huminto ang bus ah.
Hindi.
Ay, Be, meron pa palang yung kinain mo kagabi.
Yo.
Pero pag sinabi mo na pundo doon na may bakalan, mapundo yun.
Yung isda, yung ulam na... Ah, ah.
Ah! Shoot, mainit pala.
Ay, sorry, tita. Nagprito ako hotdog.
Okay lang.
Mm, yun ang law-law, Gemma.
No, dini ko muna.
Kuha na. Ano? Sa baba. Kuha na. Oo.
Law-law.
Sige lang ni Gemma, ang kuha na. Wala man pagsabi. Wala pagpugula.
Bay.
Hmm, Bala ka mo dyan. Nagtraw na kami.
Di ba yung hihinto? Dire-diretso lang yun?
Oh.
Pag walang tumawag.
Nag-asikaso ko ng video.
Dali ako sa ma-high blood. Hmm, kinit na para ikaw ma-high blood.
Yan, di mo lang pagkaunan doon eh.
Sige to. Gusto mo?
Ahal ta grabe limpyaw sini ulit.
Dali binagawa.
Na.